Hi guys, magandang araw o gabi man sa inyo. Welcome po pala sa ating vlog. Ang vlog palang ito ay tungkol sa karaoke wording. Paano mag-align ng karaoke words sa CapCut. So kung paano yan guys, please watch.
Okay, let's go.
Bago pala ang lahat guys ay gumagamit pala ako ng graphics board para magkapantay-pantay ang wording ng ating karaoke editing. At sa, sa mga nagtatanong kung saan ako ng graphics board line ay nag-download lamang po ako ng notebook line at nilagyan ko ng tig-isang linya sa bawat dulo nito. Gawing overlay ang graphics card na download natin at simulan na ang words editing. Sundan nyo lang ako. Lagyan ng text ang bawat tuno ng kanta. Esakto nyo lang sa tugtog. Kayo na ang bahala kung anong kulay ang gusto ninyo guys. I-align nyo lang sa may nakatayong linya at sa nakahiga na linya. Mas maganda kung tablet or P C ang gamit ninyo guys kasi mas klaro ang bawat linya. May tips akong ituturo guys para mapadali ang ating ginagawa. Halimbawa itong lyrics na nasa taas, para di na tayo mahirapan ay pindutin nyo lang ang duplicate para mag-align po ang ating lyrics. Pagkatapos pong ma-duplicate ay pindutin at i-long press at drag and align ayon sa kanta. Katulad sa taas ay ganun pa rin ang gawin nyo guys. Pati sa baba same procedure lang po. Pabalik-balik lang ang gawin nyo guys hanggang sa matapos ang buong kanta at good luck, galingan nyo po. E-forward ko na lang ang ibang party ng video guys para di masyadong hahaba.
Kapag tapos na po kayo sa inyong pag-align sa bawat wording, e-delete nyo lang po ang overlay graphics board para makita nyo na ang ginagawa nyo. Ang matitirang video ay ang inyong main video or background video.
Kapag may katanungan po kayo tungkol sa videong ito, huwag mahiyang mag-comment down below at pakisubscribe na rin at i-hit ang notification bell para updated sa susunod kong video. Maraming salamat po at God bless po sa ating lahat. At ito na po ang resulta ng ating ginawang karaoke words editing, sana po'y nagustuhan ninyo.